Hello po mga kapatid! Good afternoon, good afternoon po sa atin lahat at good evening na po, madaling araw na po dyan sa Pilipinas. Sana wa ay nasa mabuti tayong mga kalagayan mga kapatid dahil po ay uh, masama po tayo ay magkaroon ng depression mga kapatid. Kagaya na po dito kay Ami or Positive Arm na patuloy po na na, na didepress po, na aapektuhan po ang kanyang isip dahil po sa sobra ng uh, nag-aalala dahil po ang kanyang uh, channel hindi lumaki-laki kahit anong gawin pong pambabalahura sa amin, lalong-lalo na kila Kuya Val Santos Matubang ay hindi po lumaki ang kanyang channel at ganun pa rin po na inuuod ang <laughs> kanyang channel mga kapatid. Ngayon po mga kapatid, at bibigyan ko lang ito ng opinion or uh, uh, reaction itong si Positive, ay grabe po talaga ang kanyang pagkaluki. Uh, inahangad ko naman, Ami, pakinggan natin yung mga sinabi mo sa akin. Hangad ko naman, Ami, na ikaw ay magkaroon ng maraming pera para pagdating ng araw na tuluyan ka na ngang maluki o madepress, mayroon sa'yong ipagagamot. Hindi na kailangan ng mga sponsor pa ang uh, tumulong sa iyo pag ikaw ay naluki-luki dahil kasalanan mo yan. Nag-over over ka sa pakikialam ng tao na hindi ka naman dapat pakikialaman. Ngayon po ako'y natutuwa po ako sa mga ginawa mong uh, mga sinasabi mo tungkol sa akin. Ako po, hindi naman ako nagagalit. Tawang-tawa pa nga ako nung mapakinggan ko itong mga sinabi mo. Talagang nakakaawa ka po talaga. Nakakaawa ka na masyado mong dinidibdib. Masyado mong ginalingan ang pakiki pag-away mo dyan sa social media kahit hindi ka pinakikialaman. Ngayon, Ami, or Positive Arms, tuwang-tuwa ako dito sa sinabi mo. Kaya, pakinggan mo to, Ami, ha?
Kagaya ni Malou Delosantos, oh, di ba? Kunwari, tumutulong, tapasikat din. Kaya nga sabi ko, pag ako nagkapera ng malaki, pagawan ko yan ng rebulto doon sa Pilar Sorsogon, na ang nasa ulo, ang korona niya, ay alimango. Oh. YouTube para kumita.
Ngayon, Ami, Masayang masaya ako yung paghagawaan mo ako ng rebulto dyan sa Pilar na uh, Alimango Queen, di ba? Ang sarap kaya, Ami, na yung mayroon. Pasasalamatan pa kita na isang Ami or Positive Arm ay pinagawaan si Malou Delosantos ng rebulto dyan sa Pilar na Alimango Queen. Alam mo ba, Ami, pasasalamatan pa kita dahil iyan ang negosyo ng aking mga kapatid. Ha? Ng aking ipag at ang aking kapatid, iyan po ang kanilang negosyo. Kaya, pag ako'y pinatayuan mo ng rebulto na may koronang alimango, ay pasasalamatan ka pa ng aking pamilya dahil pina, ano ko, pinapublic ko po ang kanilang uh, alimango. I'm very proud, Ami, na ako ay may rebultong Alimango Queen. Ayan yung rebulto na sasabihan ko pa na ito po ay donation ni Positive Arms, Ami Ligot. Palakpakan, Ami! Yan ang masaya pong ka gagawin mo sa akin. Kaya hangad ko, Ami, na sana magkaroon ka ng maraming maraming pera dahil mapapatayuan mo ako ng rebulto. Yung rebulto ba na may alimango ang aking ulo, Alimango Queen. Ang ganda, di ba? Diyos ko po, Ami, ang mga bagay na yan, hindi ko ikahihiya. At lalong-lalo na hindi ko pinagbibida-bidayan na iyan ay pinibigay ko lagi kila Kuya Bal dahil nakakapasaya ako ng tao, napapakain ko ng alimango. Alam mo ba ang alimango kung magkano ang kilo, Ami? Ah? Positive Arms, baka hindi mo alam kung magkano ang kilo ng alimango. Ah? Simula-simula pa lang na pumunta dyan sila Kuya Bal, iyan po ay kusang loob kong ibinibigay sa kanila dahil kung alimango man o ano man ang matagpuan kong mayroon ang aking kapatid, yun po ay ipinadadala ko doon kung nandoon sila Ate Edna sila Kuya Bal at mga kalingap, dahil yun po ay bilang sa pagpapasalamat ko para lang po iyan ay mapasaya ko siya dahil po nandyan siya sa lugar natin, mga kapatid. Di ka ba natutuwa na kahit papaano nandyan sa lugar mo rin, Positive Arm, ang Val Santos Matubang? Hindi ka ba nahihiya niyan na nandyan siya, binalahura mo, na ang dami na nilang napabahayan? Ilan na yung pabahay nila doon? Ah, Positive Arms?
Di ka kinikilabutan sa mga pinagsasasabi mo niyan? Na balahurain mo si Kuya? Si Kuya Val kung ano-ano na. Di mo alam kung mag-ilang kababayan mo na ang natulungan dyan sa Pilar? Ha, Ami? Ah? Ami Ligot? Ngayon, mga kapatid, mga kababayan, kung kilala nyo po si Ami Ligot na dyan sa Pilar, paki sabi-sabi nyo sa pamilya na, na masyado ng balahura ang kanyang kapamilyang ito si Ami Ligot. Nananawagan ako kung sino nakakakilala sa pamilya ni Ami Ligot, yung mga tagaligot-ligot dyan sa Pilar, ay pakisabi-sabi nyo na lang nyo po na itong kanilang pamilya na si uh, Ami Ligot, ang kanyang channel ay Positive Arms, ay paki uh, ma-alert sila dahil ito po ay nagkakaroon na po ng depression, ay may sakit na po sa kanyang isipan. Kaya ngayon po nasa Malaysia to, ay ipauwiin nyo na po at mal- matindi na po ang tama ng kanyang uh, utak. Naluluki-luki na po. Kailangan nyo na pong dalhin ito sa mental hospital dahil nakakatakot na po ang kanyang reaksyon. Akalain nyo po mga kapatid, mga kababayan ko na ito si Ami Ligot, kung naka, nakikilala nyo na po, malaki po ang tama sa ulo dahil pati si Kuya Val Santos Matubang na tumutulong sa ating mga kababayan dyan sa Pilar at marami nang rin napapabahayan, ay binalahura po nito ni Ami Ligot. Ang kanyang channel ay Positive Arms. Ayan. Ako, Ami, tuwang-tuwa ako yung sinasabi mo na pabu- pagagawaan mo ako ng rebulto. Sino ba naman yung nakatayo doon, ha? Yung maganda, ha? Yung maganda, yung nakaganyan na dala o kaya nakaganyan na sa, nandyan sa bilao, yung alimango. I'm not angry for you, Ami. Buwisit talaga itong babae na ito kung alam mo lang. <laughs> Akala mo ba? Pagagawaan mo ako ng rebulto? Sa palagay mo, magagalit ako? Tuwang-tuwa pa ako, Ami. Masaya ako, pasasalamatan pa kita. Oh, saan ka nag-ano na si Ami nagkapira, pinagawaan ng rebulto si Malu de los Santos dyan sa Pilar, na uh, pinopromote niya po yung negosyo ng kanyang kapatid, kanyang hipag na alimango. Hmm. Di ba ang sarap pakinggan na si Malu de los Santos nag, nagpo-promote ng mga uh, anak buhay ng aking mga kapatid, kapamilya dyan sa Pilar na alimango, isda, sinama na, sana sinam, lahat sinabi mo na, na lahat ng bagay na may isda o galunggong, tilapia, sinabi mo na sanang uh, tulingan, yun ang ginawa mo sanang mga ano ni Malou Delosantos. Ah, Ami. Hindi ako nahihiya. Hindi ko ikahihiya kung anumang mayroon kami sa Pilar. Ang mahalaga, hindi tayo nagnanakaw at hindi tayo nanghihingi at higit sa lahat, hindi tayo nang babalahura ng tao na hindi mo naman dapat pakialaman. Di ba, Ami? Ah, positive arms? Ikaw ang ikahihiya ng pamilya mo dahil wala ka na ngang naitutulong, magaling ka pang gumawa ng kwento. Lalong-lalo na sa pambabastos mo kay Kuya Val Santos Matubang. Sino ka ba? Ha, Ami? Ako'y iniinitan ako sa gigil ko sa'yo talaga. Nung mapakin- mapakinggan ko itong mga sinabi mo, Ami, grabe ang agik ko. Kaya ako'y napalayas doon sa bahay. Oh. Pakinggan mo uli, Ami. Mm.
Kagaya ni Malou Delosantos, oh, di ba?
Mm.
Kunwari, tumutulong, tapasikat din. Kaya nga sabi ko, pag ako nagkapera ng malaki, pagawan ko yan ng rebulto doon sa Pilar Sorsogon, na ang nasa ulo, ang korona niya, ay alimango.
Oh. Oh.
Oh.
Ano, mga kapatid, galing ano? Ako, magpasikat, pabida-bida dyan sa tumulong, kunwari tumutulong. Ami, wala pa tayong mga social media dito. Ako ay tumutulong na, magtanong ka dyan sa Pilar, magtumutulong na ako, Ami. Ha? Kung hindi mo lang alam, Ami. Hindi lang sila Kuya Val ang tinutulungan ko. Tumutulong ako doon, anonymous. Kung sino-sino, malaya akong tumulong kahit kanino. Hindi lang dyan kila Kuya Val Santos Matubang. Ah, Ami. Hindi ako pabida-bida at hindi ako nagpapasikat, Ami. Kung ako man ay magbibigay dyan sa Kalingap o binibigyan ko dyan sa landing pad ng Alimango, yun po ay pagpapasalamat ko kila Kuya Val Santos Matubang dahil naririyan sila sa Pilar para tulungan niya ang ating mga kababayan. Yun ang purpose ko, Ami, kung bakit ako pagtutuwing pupunta sila Kuya Val, iyon ay binibigay ko. Ha, Ami, magtanong ka kung magkano ang kilo ng alimango para malaman mo kung ano ang halaga. Hindi lang doon kung magkano ang alimango, halaga na sila ay naaalala natin na pasalamatan sa pamamaraan kung ano ang mabigay natin na regalo sa kanila. Para lang mapasaya natin sila no yan dyan sa, ka, sa Kalingap, nandyan sa landing pad na sila ay tumutulong sa mga mahihirap na kababayan natin. Diba, Ami?
Grabe ka, Ami. Diyos ko po, Positive Arm, mag-isip ka. Dahil kung hindi mo gagamitin ang tama na pag-iisip mo, alam nyo, doon ka pupulutin sa mental hospital. Kaya, hangad ko na ikaw ay magkapira dahil alam ko naman ang sweldo mo dyan sa Malaysia ay hindi namang kalakihan. Kaya kahit papaano nagtitiis ka, pero masyado kang balahura. Hindi kita hinahamak na mga O F W dahil ako po may awa sa mga O F W dahil ako po naririto rin na bilang isang O F W. Pero masyado kang balahura. Ha? Lagi kong sinasabi ang pagiging muchacha, hindi ko kinahihiya. Kung ako'y papagawaan mo ng rebulto, maraming salamat, Ami. Tatanggapin ko yan ng maluwag sa puso ko at pasasalamatan pa kita. Ngayon pa lang pasasalamatan kita. Maraming salamat, Positive Arm, Ami Ligot, kung ako man ay mapagawaan mo ng rebulto na nagtitinda ng alimango. Yan. I'm very proud po na iyan po ay ang hanap buhay ng aking uh, hipag at kapatid dahil po malaki po ang kita nila dito at sila po ay nabubuhay dito sa hanap buhay nilang to na pagtitinda o namimili ng mga alimango. Ha? Ami? Dahil iyan marangal na ginagawa ng aking kapatid, napapa-, nabubuhay niya ang kanyang mga pamilya dahil dyan po sa pagpapaa yung pamimili niya ng alimango at siya kanya po ay maraming nag-o-order na alimango. Hindi ko yan ikahiya, Ami, kung ako patatayuan mo ng rebulto. Talagang ako'y magpapasalamat sa iyo paulit-ulit dahil para ko po yun na uh, pinopromote o binibigyan ko ng advertisement yung alimango nila na Malou delosantos. Uh, I'm proud na nagtitinda ng alimango. Iyon ang hanap buhay ng aking pamilya. O, ano, may masama ba doon? Ang masama, Ami, na ginawaan ako ng rebulto. Ayan, ang rebulto ni Malou delosantos, nagnakaw. Oh, ng balahura ng Val Santos Matubang, nagaya ni Ami Ligot, ni Positive Arms. Oh, alin doon ang masaya? Yung ikaw ay nagtitinda ng alimango, sunong, suklong-suklong mo yung alimango, o yung sasabihin na si Ami Ligot binalahura ang Val Santos Matubang na ganun pa man, nakakatulong sa ating mga kababayan. Marami nang pinabayhayan. one hundred ninety-one na po ang pabahay ng Kalingap. Iyan sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Ah, mga kapatid, Ami, ang sabihin mo, kaya ka galit na galit, inggit na inggit ka sa akin. Dahil si Malou Delosantos, maraming nagmamahal. At higit pa doon, kilala ni Val Santos Matubang, hindi kagaya mo, Ami Ligot, na hindi nga kilala, na hindi nga pinapansin. Hindi po ba, mga kapatid? Ah, ano? Inggit ka lang, Ami. Dahil si De Los Santos, kilala. Gaya mo. Ah, nang unang-una ka pumasok ng Kalingap, sino ang kinontak mo? Diba? Si Malou Delosantos. Pero, bago kita ipinasok, nagtanong-tanong muna ako, kaya yun, hindi kita maipasok-pasok, lalo na dyan sa Team Organic. Dahil po, mayroong ka pong pagkaahas, traidor, kagaya ng ginagawa mo kay Val Santos Matubang. Ami, punyeta ka, na ang pagmumukha mo ay ikinahihiya ko. Kaya kayo, mga kababayan ko dyan sa Pilar Sorsogon, kung kilala nyo na ito, si Ami Ligot, yung pamilya dyan, pakisabi ninyo sa pamilya dyan sa Pilar na ito si Ami Ligot, bastos na babae, bastos ang pagkatao niya dahil ang isang Val Santos Matubang ay binalahura niya, binastos niya, mga kapatid. Ganun pa man, ako'y nagpapasalamat, Ami, uulitin ko. Maraming salamat sa pagpapagawa mo sa akin ng rebulto. Sana nga magkapira ka ng marami para patunayan mo yan sa akin na ipagagawa mo ako ng rebulto. Mm. Ano, Ami Ligot? Ha? Positive arms. Yan lang ang sasabihin ko sa iyo. Maraming salamat kung ako'y mapapatayuan mo ng rebulto na may alimango. Ang tawag doon, Malou Delosantos, uh, Alimango Queen. Di ba, mga kapatid? Brava kami. Brava, brava, brava. Kaya maraming salamat kung yan matupad mo. Sana nga magkapira ka ng marami. Iyan hangangad ko sa'yo. Ganun pa man, Ami. Uulit-ulitin ko. Hangad kong magkara, magkaroon ka ng maraming pera. Baka sakali na magkaroon ka ng maraming pera, ay kung ikaw man ay mapunta sa mental hospital, mayroon kang gagamitin. Hindi na kami mananawagan na uh, ito si Ami Ligot ay uh, tulungan natin dahil naluki-luki na sa sobrang uh, pagmamagaling.
Na yung magkaroon lang siya ng mga supporter, ng subscriber, ng revenue, ng mga viewers, ano pa, ang masasabi ko, mananawagan ako. Mga kapatid, suportahan natin ito si Positive Arms dahil ito po ay depresyon na, naluluki-luki na po dahil po wala po siyang subscriber. Lagi po dyan lang siya sa one thousand five hundred yata mahigit. Dinaig pa nga po yan ng ibang mga baguhan na YouTuber. Kagaya na ni Rochbit po, nila Ayat Zamora, Ayat Mix Vlog, at ni Ermagalo. Tinalo pa sila, mga kapatid ko. Ito si Ami, almost three years na. Bulok pa rin ang kanyang channel. Paano? Walang magawa, mambalahura. Nung una, parang akala mo po napakahinhin. Pero yun po ang katotohanan ay sa loob, sa kumukulo, sa kalooban ay masahol pa pala po sa bastos at pinakabastos po. Dahil di, ngayon po lang ako nakakitang tao na sobra pong binastos si Kuya Val Santos Matubang. Ano man, Ami, kung kami mo, murahin mo hanggang talampakan, hanggang ulo, kami po ay hindi maapektuhan dahil po hindi kami ang magkakasala. Ikaw yon dahil nanggaling sa bunganga mo. Ha? Alam mo ba yung ginawa mo kay Kuya Val? Ang karma noon, grabe Ami. Grabe ang karma noon. Yun ay buong pamilya mo, mangyayari sa buhay mo yan. Ikaw ang magdadala kung ano man ang mangyari sa pamilya mo. Tandaan mo yan, Ami. Itaga mo yan sa bato. Ngayong araw nito, tandaan mo ang sinabi ko. Pagsisisihan mo ang ginawa mo sa pangbabastos kay Val Santos Matubang. Yan lang ang masasabi ko sa iyo, Ami. Kaya hanggat maaga pa, magbago ka para pagdating ng araw, hindi rin uuurin ang buong katawan mo dahil lahat tayo sa lupa babagsak. Pero may kanya-kanya tayong paraan. Magpakabuti ka. Hindi tayo yung maging bastos dito sa lipunan. Mm. Pinatunayan mo, magkaroon ka lang ng views, mambabastos ka, mambabalahura. Talagang namihasa ka na eh. Ginalingan mo kung paano mo ba kami bastusin. Bastusin sila si Kuya Val Santos Matubang. Sino ka ba? Ah, Ami.
Ang isang Malou Delosantos, Ami, hindi mo ako kilala. Kaya wag kang maging ano, mayabang. At kung patatayuan mo ako rebulto, salamat. Dahil yun ay uulit-ulitin ko, Ami. Pag nagawa mo yon, ay baka buong pamilya ko pasasalamatan ka na ikaw ang nagpatayo sa akin ng rebulto na Alimango Queen. O, ang sarap, di ba? Ang pakinggan. Malou Delosantos, Alimango Queen, pinatayo ni Ami. Mm. Sasabihin mo, pabida-bida? Oy, Ami, kahit kailan hindi ako nagpabida-bida dahil simula-simula ako'y tumutulong na ako. Wala pa ang Val Santos Matubang. Ha, ako pa lang umuuwi ng Pilipinas, nagpapakain ako. Ano? Mga bata. Oh, sabihin man akong kandidato, pero masaya ako na ganun ang ginagawa ko. Yan lang ang masasabi ko, Ami. Pero ikaw, nakabigay ka ng five hundred? Oh, isinusumbat mo yung kay Val Santos Matubang? Ha? Ami? Mahiya ka. Ah, mahiya ka. Galingan mo. Ang masasabi ko na lang, galingan mo. Mm. Ah, maraming salamat mga kapatid. Hanggang dito na lang dahil talagang nakaka, ano talaga, nakaka, minsan nakakatuyo ng utak ang ganitong sitwasyon na may taong uh, makapal ang muka. Magkaroon lang ng revenue ang isang positive arm, binanata na lahat kung sino ang bin- gustong banatan, banatan niya. Naging masahol pa sa lalaki ang bunganga nito. Yan, marami pong salamat mga kapatid. At uh, please uh, support po ang Team Organic. Marami pong salamat. At uh, ito po si Maria Legaspi Vlog, uh, Hayat's Mix Vlog, Air Magalo Mix Vlog, uh, Selena Barbosa Official, at Sil T V P H, at um, Banat Bagsik, Root Beach, at Root Beach Mix Vlog, at uh, Edna Buensa Mix Vlog. At lalong-lalo na po si Ka-Helper po. Ayan, marami pong salamat. Suportahan natin please Ka-Helper at Malou Delosantos po. Patuloy natin po siyang suportahan dahil ito po ay kung ano man po ang kikitain ng aking channel, ito po ay makakarating sa ating mga kababayan na mahihirap. Marami pong salamat. Please support po mga kapatid. Bye-bye. We love you more. Bye-bye.